Tapos na ako mga kachika. Um, mag-antay na lang ako ng aking sundo. Nagpunta pala si Mister ng, ng, ano, ng M and S nga. Tapos binilhan niya ako mga kachika ng, ano, ng
Look, Mama. Look at that.
Morning. Morning mga kachika.
Mama.
Lisa, morning. Lina.
Mama, look at that green blue sky.
Morning.
Uh, blue sky. Where you, where you walking?
Morning mga kachika. Dito na kami, paalis na kami sa ano, maglalagay lang ako ng hand cream.
Daddy, you take it so long. Um, Eric, Charlotte is Eric. Everyone's taking a long.
Malalaman mo na malamig kayo. Nagme-mist na yung sasakyan. Pati yung windows namin, nag-start na din siya mag-mist. So pag mag-start na mag-mist mga kachika, dyan na din mag, pag hindi mo i-open yung windows, ganun, wala bang circulation sa loob ng bahay, doon na din mag-start na magmo-mold na siya. Nandun na si Alina sa school mga kachika. Anuhin ko muna to. Dadaan muna ako sa may post office. May time pa naman, malaki pa naman, mahaba pa yung time ko punta sa work.
One eternity later.
Tapos na ako mga kachika. Um, mag-antay na lang ako ng aking sundo. Wala pa man yung aking sundo. Bahay na tayo mga kachika. Oh, one forty na. Ang sakit ng ulo ko. Balik ko alam kung bakit ang sakit ng ulo ko. Magdali-dali lang ako. Uy, kay magsus... Sinundo ako ni Mister at saka ni Alisa sa work. And then umalis din si Mister. Tapos ngayon na, magdali-dali na nga ako kay late na. And then, maggawa muna ako ng, gagawa ako ng soup ng mga bata kay para makakain sila. Ako din, kakain din ako. Kasi si Alisa, hindi pa daw kumain si Alisa eh. Oh, pwede ko din naman, ano na lang, mamaya na lang ako gagawa ng soup.
Dali, Sa! Kakain na lang tayo ni Alisa. Yan, meron pa naman ito beef. Kumakain man yan siya ng beef mga kachika. So, iyan na lang. Sa, dali, Sa! Yung tira namin kagabi ba? Yung, yung tira ko kagabi na ulam, hindi ko naman naubos. Yan na lang yung kakainin namin ni Alisa. Kumakain naman yan siya. Basta susubuan ko lang yan siya. Kakainin niya yun kung ano yung sinusubo ko sa kanya. Para hindi na ako mag, ano masyado ba, mag-aligaga. Makapagpahinga din ako kaya nakakapagod, mag, ano, maglakad ako papunta sa school ni Alina. Sana, sabi ko nga kay mister na, anuhin mo na lang. I-drop niya na lang si Alisa doon ba sa work sana. Sabi ko magbabas na lang kami para hindi na ba uwi dito sa bahay mga kasi kapagod ngayon dito na uwi ako dito sa bahay tapos maghanda pa, mag ano ba, yung <laughs> dali, hinihingal na ako. Yung mag-aligaga na ba ako pa sa gagawin ko tuloy. Ganon. Sabi ko, aakyat na naman dito sa bahay. Papunta dito sa bahay, tapos bababa na naman magsundo kay Alina, tapos babalik na naman kami, papabalik, maglakad naman kami pabalik dito sa bahay. So kaso nga lang kay naiba yung plano namin dahil may ano yung sabi si mister na si Alisa hindi pa daw nag-lunch. Pagkahatid nila sa akin, dumiretso pala sila ng park. Kaya ayun, hindi ko na din sila na ano. O, sabi ni mister na si Alisa wala pa daw lunch. Gumawa naman siya ng pasta doon. Hindi naman kinain ni Alisa, tsaka may fruits. Ayan, magluluto na lang din ako nito mga kachika. Tapos ito nga yung talong at saka yung beef. Sandali sa para mag-lunch! Ayan, mamaya na lang ako maggawa ng soup pagkadating namin. Galing pagsundo naman kay Alina. Sa, dali sa! Walang gawa na ng time si mister. Usually gumagawa talaga yan siya ng soup mga kachika. Kaso wala na daw siyang time dahil nakabalik sila dito sa bahay ay ano na yung... <clears throat> Yan, na tumawag ako kanina. Mga alas dose, sabi niya kababalik lang daw nila dito sa bahay dahil galing daw sila, di ba, hinatid nila ako sa work. Tapos nagpunta pala sila ng M N S kasi may binili siya, binili siya doon sa M N S. Hindi, nagpunta din siya, sila ng park. So alam niyo naman pag si Alisa, yung mga bata dalhin sa playground or sa park, hindi talaga, hindi yan sila basta-basta na uuwi agad. Kasi mag-i-enjoy yan sila doon. Dali ito, kita ko. Bumili kasi siya ng duvet cover ni, oh, duvet, hindi duvet cover, yung duvet. Ganyan, ni Alisa.
Na pag umaga, kailangan mga ano, yung madaling araw, gabi, malamig na dito ngayon. Kaya kailangan na si Alisa kasi wala pa siyang duvet. Kasi ngayong winter lang na ito si Alisa nag, mag, ano ba, mag sleep ba dyan sa, natutulog dyan sa kanyang, sa bunk bed. Dati kasi katabi namin siya, kaya isa lang yung, ano namin, yung single na duvet. So dito kasi kailangan talaga ng duvet mga kachika, lalo na pag papasok na yung taglamig kasi hindi kakayanin pag blanket lang mga kachika. Kailangan talaga meron kang ano yung duvet. Kaya ayan, umakyat ako doon sa taas, sabi ni Alisa na come here, come here, I'll, I'll show you something. I have, I have new bed daw, sabi niya. <laughs> Pagtingin ko doon, yun nga, sabi ni Mister na bumili siya ng duvet. Kasi walang cover, buti na lang mayroon akong yung kay Alina duvet, dala, bali dalawa yung palitan ko niyan. Tapos yung isa, ginamit niya na, nandoon ngayon. Tapos yung isa, nilagay ko na lang din doon sa duvet ni Alisa. Kaso nga lang kay, kailangan ko naman bumi-, bumili ng bagong duvet cover, bali dalawa, para pag once na palitan ko yung isa, yung dalawa, meron pa akong pangpalit ba, ganun. So kailangan ko ng extra. Nagpunta pala si Mister ng, ng, ano, ng M and S nga. Tapos binilhan niya ako mga kachika ng, ano, ng, ng coat. Ito yung coat na sinukat-sukat ko kahapon. Ayan, pasensya, nandyan yung robe natin. Yung sinukat-sukat ko kahapon ba nung nagpunta kami sa M and S. Tapos hindi ko muna pinabili kasi namamahalan ako. Tapos naisip ko na bukas pala, kailangan ko maaga ako alis dito sa bahay. Tapos wala ko talaga akong proper na coat mga kachika. Meron ako yung mga raincoat at saka mga jacket. Yun lang meron ako. So yun, nagpunta sila, yun yung nagbili siya ng duvet ni Alisa. Sabi niya, bili siya ng duvet. Tapos ito, <laughs> ay binilhan niya din ako nito mga kachika. Ito yung sinukat-sukat ko kahapon. Ngayon, surprise ni Mister Kasi namamahalan ako, size eight, tapos seventy-nine pounds. Mahal talaga mga kachika. Pero pag, pag malamig kasi, kailangan mo din mag-invest ng magandang coat. Di ba last year? O yung, yeah, last year, bumili ako ng coat sa T K Maxx. Nabili ko yun siya ng forty-nine pounds. Pero yun nga, nasira agad. Yung M and S naman, medyo may kamahalan siya. Pero maganda ba mga kachika ba yung quality? Ganyan pala siya mga kachika. So gustong gusto ko yung ganito. Tapos warm. So pwede mo siya tanggalin. Ayan. Pwede mo siya ganon pala. Hindi nga ako nag-expect kasi sabi ko na wag, wag mo lang muna. Magtingin na lang ako sa T K Maxx kasi nga namahama, namamahalan ako seventy-nine. Kung pupunta ka ng T K Maxx daw, wala pang assurance na makakatingin ka ng coat na gusto mo kasi it takes time talaga. Pag pupunta ka ng T K Maxx, parang marami ka naman doon mapagpipilian, pero hindi, paswerte-swerte lang din mga kachika ba na makakita ka din ng mas mura, medyo mura, or ano siya yung Yung maganda ba, ganun, kailangan talaga din time na magpili-pili ka doon. So gaya sa akin na wala na akong time tapos kailangan ko yan siya bukas. Kaya naisipan niya na, sabi niya na, sige bibilhan na lang kita, pupunta na lang kami ng, ng ano, ng, ano ni Alisa mamaya, o bukas pala. Kain tayo na mga kachika. Kumain naman siya mga kachika.
<sighs> That is taking so long.
Is he?
Yeah.
What Daddy been doing? What Daddy been doing?
That is taking so long.
Lagyan ko ng talong. Ito yung fruits niya. Ito daw yung ginawa niyang pasta ng daddy nila. Hindi naman kinain. Nalasahan niya yata yung talong kaya naguba yung mukha. Talong at saka beef binigay ko sa kanya. Tsaka rice. Kain din siya ng pancit canton. Mm.
Okay.
Mm. Beef. You that one. I'm gonna eat all that.
Oh. I, I, I want
You want water or milk?
I want the milk.
Milk? Mm. Mm. Milk.
Mm. Just the house, just the house,
What's the pain? Not eating.
just, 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 then just, just.
What is on noodles?
Mm-hmm.
Oh, noodles.
Noodles, yeah, noodles.
Mm.
If you eat noodles, you have to eat beef as well, yeah. Beef and rice. <laughs>
I need to drink.
Okay, drink milk. Mm.
Ah, ah, that's better.
Mm. Naubos namin yung ulam. Mga higaan, hindi pa ayos mga kachika. Ano na din, two fifteen. Meron pa akong mga thirty minutes. Mm. Kailangan nga din namin bumili din ng mga ano mga kachika ba. Mga ito, kay maninipis ng iba naming mga unan. Yung unan namin, ano, ano to, anim. Tapos yung isa tinapon ko na kay sobrang nipis na talaga. Tapos ngayon lima na lang. Tapos yan, kailangan na nga din to, oh. Gaya nito, oh. Sobrang nipis na din siya, oh. Halos kalahati na lang yung natira. Hindi mo na ako bibili nga ngayon yan. Kasi nga iniisip ko din na lilipat kami ng bahay, ganun. So maraming, bibili ako ng mga mas maraming gamit. So mas maganda to pag hindi ko muna, hindi muna namin papalitan ba. And then pag makalipat na kami ng bahay, saka ko na siya papalitan. Lagay ko lang to dito kay Alisa. So at least ngayon si Alisa mayroon ng Dubai. Tuwang-tuwa yung bata. Sabi niya may bed na daw siya. May, may bago na daw siyang bed. So ito na yung ito, cover. May cover na din siya. Ayusin ko lang yung higaan namin. Yung higaan namin at saka sa mga bata ayusin kay yun nga magulo pa.
Hindi nalalamigin si Alisa. Ayusin ko lang din yung bed namin. Ito kasi, muna yung pinapagamit namin kay Alisa mga kachika kasi nga wala siyang duvet. Ito kasi makapal din. Pero hindi ito, ito kakayanin pag ano na, pag sobrang lamig na. Kasi ito naman yung isa. <laughs> Dalawa yung pinagamit namin sa kanya. Ito kasi manipis lang. Yung kasi yung isa, ano yun, mabigat. Tsaka, mas mabigat ba at saka ano siya, yung makapal. Ito manipis lang din. Yan, ito yung tatlo naming unan. Akin dalawa kami, Esther isa, maninipis na. Hindi pa ito papalitan kasi pinalitan ko pa lang ito nung isang araw. Bago ko lang ito nilagay mga kachika. Hindi naman. Ako iba ako. Hindi ako makatulog. Kahit may duvet, gusto ko may blanket kasi ayaw ko yung feeling sa, ayaw ko yung ma-feel ko yung duvet mga kachika sa katawan ko. Ganun. Kaya <laughs> kahit may duvet kami, kailangan may blanket talaga ako mga kachika. Kaya ganyan, pag mag-stay kami ng hotel, hindi ako gaanong komportable sa ano sa higaan dahil walang walang blanket. Mas feel ko yung mas gusto ko yung may blanket tapos may duvet. Ganun ako kahit summertime, ganun. Kahit ma mainit mga kachika, yung summer ba, gusto ko pa din may blanket at saka duvet. Kasi ayaw ko nga yung parang ang lamig sa katawan ko. Di ko di ko ano, di ko ano ba? Di ko gusto yung feel ng katawan pag wala akong blanket. So, ayan na. Ayos na mga kachika. Ayos na yung bed namin.